Nakakawala dito.
Ayan ang paglubog ng araw.
Ganda nga naman na yun, oh.
Mm. Ganda ng paglubog ng araw sa mala nung dalawang nilulubugan. <laughs> Hanip yan. Ganda oh. Sa mala nung background ng dalawa. Hmm. Ayun na po ang mga mandirigma.
Ay, puro basura.
<laughs> Daming huli. <laughs>
Iba na.
Iba na. Puro basura.
Doon na lang yung tanggalin sa ano? Ayan.
Doon natin linisin. Oh, may huli pa oh.
Hindi na. Dalawa pa yan.
Hmm. Mayroon pa oh. Ano yan?
Putang ina.
Hito. Tapos buwan-buwan pa.
Shoot.
Doon na, pulunin na. Doon na rin.
Doon sa ano? Doon.
Video na, naka, ano yan.
Bawal ako dyan makita.
Yung iba po ay nasa sako. Mamaya na po yun.
Doon doon sa isa.